Kaugnay naman po ng epekto ng, uh, ng Bagyong Gener dito po sa ating bansa. Kanina ating po nabanggit, meron tayong makakapanayam from Office of the Civil Defense. Nakalabas na po eh ng Northern Luzon, ng kalupaan ng Northern Luzon, yung Bagyong Gener. At malaman po natin kung anong sitwasyon ngayon doon sa Ilocos Region kasi yung Bagyong Helen, ano eh, nandoon sa, although extreme Northern Luzon po yun, kaya lang baka mamaya po may indirect effect eh, yung, uh, yung Bagyong Helen. Sana wala naman po. Ang binabanggit din po ng PAGASA, mamayang hapon, baka raw tuluyan ang lumabas ng Philippine Area of Responsibility, ito pong uh, Bagyong Gener. Ang dami nating binabantayan, ano? Kasi pagka ganito po talagang panahon, Ber month, no? Eh, uh, usually, ito yung mga panahon na malalakas yung bagyo eh. At kaugnay nga po nitong epekto ng Bagyong Gener ay nasa linya na po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita po o si Sir Freddie Evangelista, ang Operations Officer ng Office of the Civil Defense ng Region one o Ilocos Region. Magandang umaga po, Sir Freddie.
Yes, Ma'am Cecil, uh, magandang umaga po at sa ating tagapakinig dito po sa ating uh, Aliw twenty-three, Usapang Tol.
Mm-hmm. Apo, yes po. Ah, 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 Sir Freddie, kamusta po ang sitwasyon ngayon dyan? Nag-uulan ho ba?
Uh, so far, ma'am, sa as of uh, report natin ng six o'clock ay uh, medyo maliwanag na po ang panahon dito sa Region one at uh, may mga areas pa rin na cloudy, particularly sa part ng Pangasinan, pero uh, wala naman na pong mga ulan na nararanasan sa ngayon, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, eh, pag-usapan natin, ASEC, yung naging epekto ng Bagyong Gener. Ah, may mga pinsala ho bang naitala sa inyong rehiyon?
Uh, so far, ma'am, uh, dun sa ating talaan ngayon ay uh, wala naman masyado, o wala namang epekto ang uh, nakadumaang uh, Tropical Depression Gener at uh, lahat po ng ating mga road networks ay uh, passable po, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm, ayun. Eh, kamusta po? May, may mga kinailangan ho bang evacuate, um, Sir Freddie?
Uh, so far, ma'am, wala po tayong naitala na mga evacuees natin at uh, hindi naman po masyadong ramdam yung, uh, yung dumaang Gener, pero ang ating mga local D R R M Os ay nakahanda po just in case na magkaroon po ng evacuation, ma'am, sa ating mga kababayan.
Wow. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. So hindi po nagdulot ng landslide, hindi po nagdulot ng matinding pagbaha ang Bagyong Gener dyan po sa Ilocos. Wala po kayong na-monitor na ganoon, sir?
Uh, wala po tayong naitala, ma'am, na mga pa-slides at uh, pagbaha uh, dito po sa uh, buong Region one.
Wow. Mm-hmm. Ayan, that, that's good to hear po. Ah, kahapon may mga may babala pa ng bagyo dyan po sa inyong uh, rehiyon, ilang lalawigan po dyan sa Region one. Eh, may, may mga balik eskwela na po ba ngayon ang mga estudyante?
Ah, so far, ma'am, may mga declarations na po ang ating mga local government units na balik na po ah, ang ah, mga ah, pasok ng mga kabataan.
Mm-hmm.
But you are just waiting, ma'am, sa mga final report nila or final declaration para sa ganun po ay maging official na po na itatala natin sa ating report.
Mm-hmm. Sir, meron ba kayong communication with ano with with PAGASA kung ano yung magiging epekto nitong Bagyong Helen sa inyo pong lugar?
Ah, so far, ma'am, sa binigay po nilang report sa atin ng ah, six o'clock ay ah, the cen- yung sentro po ng ah, Helen or yung Pulasan ay hindi naman masyado makaapekto, ma'am, particularly po dito sa Northern Luzon kasi medyo malayo siya.
Mm-hmm. Ayun. Aha, aha.
Pero pinag-iingat pa rin po yung ating mga kababayan na baka magkaroon pa rin ng, ng epekto, lalong-lalo na nga po itong Southwest Monsoon.
Mm-hmm. Aha, opo. One more thing pa, um, Sir Freddy, kahapon itin- itinanong po ito ni Sentol uh, doon sa aming nakapanayam na O C D sa Western Visayas. Kamusta po yung pagpapadala ng, ano, ng alert sa ating mga kababayan dyan sa Region one pagka merong dadating na uh, malakas na pag-ulan o heavy rainfall warning? Opo, na, na, promptly po bang naipapahatid yung mga ganong mensahe sa ating mga kababayan?
Yes po, ma'am. Ah, particularly po sa pagbibigay natin ng mga impormasyon o alert sa ating mga kababayan ay talaga naman pong ah, masigasig po ang ating ah, tanggapan na hindi makaligtaan mabigyan kaagad ng mga impormasyon yung ating mga kababayan, lalong-lalo na kung ganito may mga paparating na ah, mga emergency or mga bagyo, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha.
So, regular po yung ating information drive sa ating mga kababayan.
Ayun. Ito po yung ano, no, yung sa text message ipinapadala, Sir Freddy.
Yes po, ma'am, maliban po sa text blast na, na, na programa natin ay ah, ah, constant po yung ating voice call din sa ating mga L D R R M Os na ni-inform sila kung ano yung magiging kalagayan ng ating panahon.
Yon. Yon. Yan. Aha, aha. Okay, all right. Naku, good to hear po, Sir Freddy, na ang Ilocos Region po ay uh, safe and sound mula po dito sa nagdaang Bagyong Gener. Marami pong salamat, Sir Freddy.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Cecil, at ah, sa ating ah, ah, Sentol.
Uh, yes.
Maraming maraming salamat po.